Okay guys, good afternoon. Andito po tayo sa ano uli, sa atin pong uh, ginagawa dito. Nagtatanim po akong mais. Ito po, oh. Ayan. Shout out nga pala sa lahat ng mga mga subscribers ko. Yung hindi pa po, mag-subscribe na po kayo. Ayan po. Ah, ito po mga guys. Tinaniman ko na ito kanina. Ayan oh. Oh, ayan. Taniman ko na yan. Taniman ko na po yan. Ano, ayan oh. Ayan. Ngayon, tinatalian ko. Ayan oh, may, may gamit pa akong tali. Ayan oh. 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 Para po straight po yan. Straight. So, tingnan po ninyo kung paano. Kasi napakadamo. Dahil pong damo guys. Kaya kailangan talagang ano, linisin. Meron po ako dito kagkag. <laughs> Kagkag po yan. Oh. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo. Now, ah, yan. So, alam niyo ba kung bakit ganito ang style? Kasi madamo. Yan, madamo po dito eh. Yan. <laughs> Madamo. Kaya may tali siya para meron siyang linya. Ganito po. Itak po ang ginagamit. Yan. Madamo kasi kung walang damo, pwedeng gamitin dito. Ano na lang eh. Yan. Saka isa pa, pag pinadaan ko dito ang ano, ang grass cutter sa gitna, at least alam ko na pag tumubo itong mga mais na to, yan, eh, nakalinya sila. Mayroong pwedeng pagdaanan ang ano, hindi natin mapuputol ng grass cutter ang puno ng mais. Ayan po.
Ayan. Yan. Yan. Ibang klase ang pag ano dito ng mais ngayon. <laughs> Kasi grass cutter gagamitin ko dito. Kung isa-isahin ko yung damo, eh talagang abutin ako dyan ng siyam-siyam. At least to, pag grass cutter ng ginamit mo dito, ang makikita na lang dito ay ang mais. Sayang kasi kung di taniman to eh. Sayang. Kaya kahit medyo madamo ngayon, tataniman na. Habang umuulan. Pagka lipas ng tag-ulan na to, wala na naman. Hindi na pwede magtanim dito kasi importante talaga ang ulan eh. Sahod sa ulan to, wala ditong pandilig eh. Ganun kahirap ang farmer sa lugar na ito. Sahod sa ulan. Yan. Ayan. Tinaniman ko ito ng kamatis nung kasagsagan ng ulan, namatay sila lahat. Kung malinis sana to, kahit kahoy na lang, pwede na. Yan o, alam nyo ba itong langgam na to? Ayan o, kikita nyo yung langgam na yan. Nako, pag naapakan mo yan eh, kakagat-kagatin ka niyan, aakyat yan, kagat-kagatin ka. Napakulit na ng langgam na yun. Yan. Kaya, nakakainis eh. Sana naman, wag nilang kainin yung mais. Wag nilang buhatin. Yan, ganito yan oh. Oh. Oh, ayan, may kumakagat na nga sa akin na langgam eh.
Ayan. Okay, so yan lang po ang ating pong ano ngayon. Medyo makulimlim dito ang panahon, mga guys. Grabe. Daming langgam. Nakakainis na langgam to. Mabubuisit ka rito.
Yun, finish na. Dito naman sa kabila.
Para mas mabilis. Ito ang gagawin ko. Uulan na kasi, oh. Tingnan niyo yung langit, oh. Kaya ito na lang, ganito na lang. Ayan. Uwi na ako mamaya eh. Kanina pa ako dito. Ayan, wala namang dumi eh. Mako naman eh. Maganda kasi ito, nakalinya sila. Pag tumubo ito, napakaganda tingnan. May tali eh. May parting, tawag to parting. Parting line. Na madali ko na, baka abutan tayo ng ulan dito eh. Mabasa ang cellphone ko. Mahal pa naman ito. Yan. Tapos, lagyan na lang. Yun. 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 Kahit apat, pwede na kasi yung sobra, ipakain na lang sa kambing. Yun. Parang sungkaan niya. Sungka one. Sungka two. Oh. Oh, ayaw mahuli. Ayaw mo shoot.
Ayun. Ayun. Ang dami langgam. Nakakainis tong langgam na to. Ito naman yung langgam na umaakyat. Pero hindi naman siya masyado masakit mga gat. Ano lang siya, yung yan. Yan. Ayan. Ayan. Para ka lang naglalaro nito eh. Oh, langgam. Yan na. Yan guys. Ay. Wow, dami ng bunga ng sili ko. <laughs> Tingnan ko lang ito kung may bunga na naman. Uy. Dami ko ng binhi oh. Oh. Ayan, meron na naman mga maliit. Ayan oh. Hmm. Oh. Yung isa. Tangkad-tangkad na uh, kuwan yan. Ayan guys oh. Meron naman ibibinta bukas oh. Hmm. So, tingnan ko lang ito kasi may bakang umuunga doon sa dulo eh. Ayun oh, nakatali pala. Ayun. Pag, pag tinalian ito, makakwadra, makakwadra yung baka na yan. Laking babayaran yan. Ayan guys, ah, magandang hapon. Ito po ang lugar na akin pong, ang ano ko kasi, ang pinsan ko kasi na stroke, siya ang nag ano dito, pero ngayon dahil sa sayang naman, ako na lang ang nagtatanim. Sabi ko sa kanila, okay lang basta mais. <laughs> Eh, purihin ng Diyos dahil yan oh.
Ang daming damo. Ano kaya ito? Sige guys, good afternoon sa inyong lahat. At yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. Ah, dahil ano, makatulong po kayo sa ating YouTube channel. Yan. Ah, sasabihin ko lang po sa inyo, ah, yung nakasulat sa Bible. Ang tamad daw ay huwag pakainin, kaya dapat tayo laging masipag po tayong lahat. Kasi kahit na po ganito ang trabaho, eh, ay kahit papaano, meron pong naitutulong ito sa atin. Yung pagtatanim-tanim, lalo mga gulay. Ito, <laughs> hindi ito pinapansin dito. Oh. Yan oh, lalaki ng ano dito oh, gabi oh. Oh. Mataas pa sa akin oh. Oh. Pwede kong pagsilungan. <laughs> Ayan oh, lalaki oh. <laughs> Nililinis ko lang yan. Tinanim ko yan dyan. Hindi ko akalain na ganyan pala yung kalalaki. <laughs> Mas mataas pa sa akin. Eh, pag nakakuha ng panggata, <laughs> gagataan ko yung dahon. So yun lang mga guys. At ito pa pala. Ito yung wild na ampalaya na kinakain ko no. Ang sarap po nito ihalo sa munggo. Ito oh. Hmm. Pampababa po yan ng mga sa mga diabetic po. Napakainam po ito na kainin. Wild ampalaya. Huwag po lang masyadong lulutuin. Mapait po siya pero gamot po siya. At ang bunga po niya, ayan oh. Ayan oh. Ito hinog na. Kaya itatapon ko na lang ito dito para ano. Pero ito pong hilaw, kinakain ko po yan guys. Ayan oh. Ha? Mm. Mm. Hilaw. Mapait siya pero masarap ang lasa. Mm. Mm. Masarap. <laughs> No, yung hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Pindutin nyo ang notification bell para updated po kayo sa ating mga YouTube videos na i-upload ko po. So maraming salamat. God bless.